Punta po tayo dito dahil nga next week magsisimula na po ang klase on uh, June sixteen at simula na rin po ang pilot implementation ng revised senior high school curriculum sa eight hundred forty-one schools po yan sa buong bansa. Tanungin po natin ang chairperson ng Teachers Dignity Coalition ukol po sa issue na ito. Sir Benjo, good morning po.
Yes, uh, Ma'am Cha, magandang umaga po at uh, Mano Ted, no? Upay nga aga.
Good morning po. Sir Benjo, simula na nga po rin na sa susunod na linggo, ito pong implementation sa mga higit walong daang paaralan ano, ng revised curriculum for senior high school. Kasama po ba ang inyong grupo sa nakonsulta bago po ang pilot implementation nito?
Ah, wala pong uh, nangyari konsultasyon, I would say, ano po, no? Ang meron po ay uh, nag-upload yung uh, DepEd nung uh, nung uh, nung bago, no, yung tinatawag nila na strengthened curriculum, and then nilagay nila sa public yan, and then uh, they ask the public, no, to comment, no, on those uh, proposals po, no.
Mm-mm.
Pero as to the uh, consultation, no, na, na, na ina-expect natin po na uupo tayo, no, na tayo ay uh, mag-uusap, ay wala pong gano'n, ano. Uh, kaya po ito ay uh, sabi nga po namin, ano, uh, nagulat nga rin kami kasi uh, hanggang last week, no, ay may mga report sa amin, ano, na hindi pa sila nakakapag-training, uh, no, yung mga teacher po natin sa senior high school nakasali po dito, no. So uh, we just hope, no, na well, anyway, ito naman ay uh, pilot implementation, ano po, hindi naman ito full implementation, no. However, yun nga po yung binabanggit po namin, ano po, hindi ito masyado, no, na uh, well, hanggang doon na, Ma'am Cha, no, hanggang doon sa mga schools na kasali, no, uh, ni-raise ito ng aming mga kasapi, ni-raise ito doon sa aming uh, um, mga public platforms po.
Oo, oo. Very, uh, medyo alarming ng kaunti kung binabanggit niyo po ngayon na may kilala kayo na teacher, kasali yung eskwelahan nila sa implementation, pero hindi pa po nakakapag-training for the pilot run?
Yes po, no, uh, hanggang last week. Although ngayon nagsimula tayo kasi ka nung uh, well, the other day, no, ng uh, Brigada Eskwela, no. <laughs> So itinutuloy pa rin naman po ito, no. Uh, ngayon po ay uh, hinahabol natin, ano, kung paano ito uh, gagawin, no. Uh, we have uh, eight hundred plus schools po, no, na kasali po dito.
Oo, eight hundred forty-one schools nationwide. Meron din pong kasama dito, hindi lang public, five hundred eighty ang public at meron din pong mga two hundred sixty-one na private schools. Pero Sir Benjo, gusto ko po malaman ang komento nyo mismo kasi sinasabi nga dito, ang layunin ng pilot implementation na ito at kung itutuloy man, kung sakaling maging matagumpay, ay para nga i-decongest yung curriculum ng mga bata sa senior high school. That's one. At papalakasin po yung work immersion. Kayo po ba eh, sang-ayon dito sa pagbabawas sa mga subjects sa, sa senior high school?
Well, uh, yes, uh, tignan natin po yung context na po yun yan, ano, yung dalawa niyan, ano. Uh, una-una doon sa uh, decongestion, ano po, no, uh, from fifteen ano, na, na core subjects ay magiging lima na lamang.
Opo.
Well, sa tingin namin na uh, okay din to, no? Uh, maganda rin naman to kasi tinignan nila yung uh, curriculum, eh, no, yung uh, congestion, ano. At isang bagay po na we really appreciate lang naman din dito, no, ay uh, yung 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 reintroduction ano ng uh, Philippine history no, subject no, dito sa basic education, ano, which is uh, nandun na sa grade eleven, ano, nandun na sa senior high school, no, yung Philippine history, kasi for the longest time napag-uusapan din naman ito nat- natin dati, no, na mula noong twenty thirteen wala po tayong uh, Philippine history, no, sa K twelve program, no, sa I mean, no, sa high school, 'di ba, sa grade uh, grade seven up to grade uh, twelve, no, wala po tayong ganyan.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon lamang meron, ano po, no.
Mm.
Pangalawa, yung work immersion, talaga namang uh, hindi po talaga naman na naging uh, maayos po, no, yung uh, yung implementation po nito, no, over the years, no, talagang nagkakaproblema. And in fact, no, marami po tayong mga kwento, no, na nagpapatunay da, galing dun sa mga employer, no, and even some studies, no, na sinasabi na hindi uh, job ready, no, yung ating mga uh, K twelve graduates, no. So ito po yung ilan lamang, no, uh, dalawang bagay lamang ito, no, yung yung uh, uh, curriculum and of course, no, yung yung job readiness ng mga bata, no, doon sa napakaraming problema, no, ng uh, ng uh, senior high school program po natin.
Mm. Opo. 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 Ah, napakaraming problema. In light of that, sir, ano ang inyong reaksyon ng inyong grupo sa panukala ni Senator Jinggoy na bumalik na tayo dito sa dati nating na haba ng ah, ano ng um, ng um, uh, panunung, uh, I'm sorry, haba ng kla- ng school years para sa elementary, anim na taon and four years lamang sa high school.
Mm.
Kumbaga, we back we go back to the original.
Well, um, mas lalong magkakaroon tayo ng mas marami pang problema, no, Manong Ted, no, dito sa panukala po, no, ni Senator Jinggoy, you know, although ang appreciation namin diyan, no, kasi uh, bold eh, no, itong kanyang uh, uh, kanyang proposal eh, di ba?
Mm.
And uh, kaya namin na-appreciate kasi uh, mailalagay muli, no, doon sa limelight, no, mailalagay sa kumbaga sa sentro ng pag-uusap yung education sector, no?
Mhm.
At uh, ibig sabihin, um, ma- ma- mata- matatasa natin, ano, ma-assess natin yung lahat-lahat, di ba? Kaya nga sinabi ko kanina, napakaraming problema eh. Pero ang, ang tingin namin dito, kahit napakaraming problema ng education sector, nakikita niyo naman, ano, parang yung ating, uh, well, even the Department of Education, yung gobyerno sa kabuuan, ang tinitignan nila yung curriculum ng curriculum. Laging curriculum lang. No?
Mm.
Eh, this is just one, no, of the components of our education um, sector.
Mm. Mm. Mm.
Diba? Eh, hindi po. Eh, dapat back to basics tayo. Kasi ang sinasabi ni Senator Jinggoy dun sa kanyang panukala, back to basics daw. Well, okay kami dyan, ano, pag sinabi natin back to basics. Pero hindi natin pwedeng sabihin na back to basics and revert, no, doon sa ten-year education dahil mas malalang problema po ang idudulot po nito.
Mm.
At lalo na, no, na uh, tingin namin hindi ito backed by research, di ba? Kundi by uh, popular, no, na, na sentiments of our uh, um, uh, parents, no, or or people, 'di ba?
Mm. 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 Mm.
Eh syempre, 'di ba, uh, sa politiko ay napakalaki, no, ng uh, ng <laughs> ng, ng, ng consideration, ano po, yung pagiging popular ng kanyang uh, panukala.
Mm.
Pero dapat tignan natin ito beyond doon sa uh, sentiments ng ating mga kababayan.
Opo, opo. Okay, sige. Well said. So kami po'y tatawag muli, Sir Benjo, ah, pag ho nagsimula na itong ah, konsultasyon dito po sa panukala na bumalik tayo sa original na uh, na ten years lamang ang ating ah, elementary tsaka high school, and then itong ang binabanggit na eksperimento natin sa bagong curriculum sa senior high school. Salamat na marami sa iyo, Sir Benjo, at mabuhay.
Yes, maraming salamat din po at uh, magandang umaga.